Sampung nakapangingilabot na prediksyon ni Baba Vanga sa twenty twenty-four. Ang bagong taon ay laging dala ang bagong pag-asa, ngunit kung tama ang mga hula ni Baba Vanga para sa twenty twenty-four, may ilang mga sakuna tayong marahil ay dapat paghandaan. Maaring ang Bulgarian mystic ay pumanaw na noong nineteen ninety-six, ngunit iniwan niya ang maraming mga hula para sa hinaharap at karamihan sa mga ito ay nagkatotoo. Sa mga nagdaang taon, kinilala si Vanga sa mga hula niya sa mga pangyayari kabilang na trahedya sa Chernobyl at ang pagbagsak ng Soviet Union. Ang kanyang pagkakaroon ng kakayahan na mahulaan ang hinaharap ay tila patuloy hanggang sa taong ito, kung saan sinabi niya na ang isang solar activity ay magdudulot ng napakalaking epekto sa daigdig. Ang hula na ito ay tila nagkatotoo noong Agosto nang matuklasan ng NASA ang isang sunspot na maaaring magresulta sa solar flares at coronal mass ejections ng solar plasma na maaaring makaapekto sa power grids, internet at komunikasyon dito sa daigdig. At kahit na may kakulangan ng opisyal na talaan ng mga hula ni Baba Vanga, habang lumilipas ang mga taon at patuloy siyang kinikilala, maliwanag na maraming tao ang naniniwala sa kanyang mga kakayahan. Kaya naman ngayon araw ay silipin natin kung ano ang sampung nakagigimbal na prediction ni Baba Vanga sa twenty twenty-four. This is Jepoy T V, tara, simulan na natin. Number ten, quantum computing. Ayon kay Baba Vanga, sa twenty twenty-four ay makikita ang malaking pag-unlad sa development ng mga quantum computer. Siya ay nagpahayag na magaganap ang isang malaking pag-usbong sa larangan ng quantum computing na magbibigay rebolusyon sa larangan ng teknolohiya. Inaasahan na ang pag-unlad ng mga quantum computer ay magkakaroon ng malaking epekto sa iba't ibang industriya tulad ng pananalapi, pangangalagang pangkalusugan at cybersecurity. Ang mga computer na ito ay magiging kakayahang magpatupad ng komplikadong mga kalkulasyon at pagsusuri ng data sa hindi pa naitatanging kabilisan. Number nine, Global economic crisis. Inaasahan ni Baba Vanga na magkakaroon ng malaking krisis sa ekonomiya sa two thousand twenty-four na makakaapekto sa pandaigdigang ekonomiya. Siya ay nagpahayag na ang krisis na ito ay magsisimula dahil sa kombinasyon ng iba't ibang factors, kabilang ang pagtaas ng antas ng utang, increasing geopolitical tensions, at paglipat ng kapangyarihan sa ekonomiya mula sa kanluran patungong silangan.
Ang hulang ito ay mahalaga lalo na't dumating ito matapos ang pandemya ng COVID nineteen na nagkaroon na ng malaking epekto sa pandaigdigang ekonomiya. Number eight, climate change catastrophes. Si Baba Vanga ay nagpahayag din na magkakaroon ng malalang kaganapan sa panahon at likas na mga kalamidad sa twenty twenty-four dahil sa epekto ng pagbabago ng klima. Binalaan niya na magkakaroon ng pagtaas sa mga labis na kondisyon ng panahon tulad ng mga bagyo, tornado at pagbaha na magdudulot ng malawakang pinsala at pagkawala ng buhay. Sinabi rin niya na magkakaroon ng malaking lindol sa Pacific Rim Region na magiging sanhi ng malaking pinsala at pagkawala ng buhay. Number seven, Rise in cyber attacks. Napredict din ni Baba Vanga na magkakaroon ng malaking pagtaas sa mga cyber attack sa twenty twenty-four. Nagbabala siya na ang mga hacker ay magiging mas mahusay at magtutuon ng pansin sa kritikal na infrastruktura tulad ng power grids at mga planta ng tubig. Ang mga atake na ito ay maaaring magdulot ng malawakang pagkaabala at kaguluhan, pati na rin ng banta sa pambansang seguridad. Number six, Breakthrough in Medical Science. Napredict din ni Baba Vanga na magkakaroon ng malaking pag-unlad sa larangan ng medisina sa twenty twenty-four. Nakita niya ang pagbuo ng bagong mga treatment at lunas para sa mga sakit na dati ay itinuturing na hindi na maaaring gamutin pa. Nagpahayag siya na magkakaroon ng major breakthrough sa paggamot ng Alzheimer's disease na magbibigay ng pag-asa sa napakaraming tao na nagdurusa sa kondisyong ito. Number five, Contact with Aliens. Sinabi ni Vanga na magkakaroon ng pakikipag-ugnayan ang sangkatauhan sa mga alien sa loob ng susunod na two hundred taon. Marahil ito ay hindi nakatakataka dahil sa mga nagsulputang U F O na nakikita sa iba't ibang panig ng mundo. Pinalaan din niya na ang twenty twenty-four ay magiging puno ng mga kalamidad, lindol o malalang pangyayari. Number four, Mysterious Disease for Trump. Ayon sa hula ni Baba Vanga, muling magiging pangulo si Donald Trump, ngunit magkakaroon siya ng isang misteryosong sakit na magiging sanhi ng kanyang pagkabingi at magdudulot ng pinsala sa kanyang utak. Number three, Collapse of Europe's Economy. Nagpahayag siya ng pagbagsak ng ekonomiya ng Europa at ang paggamit ng mga chemical na armas ng mga extremist laban sa mga Europeans. Pinalaan niya na haharapin ng sangkatauhan ang maraming kalamidad at mga malalang pangyayari.
Number two, Mighty Dragon. Binalaan ni Baba Vanga na isang makapangyarihang dragon ang mamumuno sa planeta at ang tatlong higante, maaaring ang Russia, China at India, ay magkakaisa. Nakita din niya ang pula o red na pera na may mga numerong one hundred five at maraming mga zero. Number one, Assassination Attempt. Ang manghuhula ay nagtala rin ng isang hula tungkol sa isang pagtatangka sa buhay ng Pangulo ng Russia na si Vladimir Putin mula sa isang individual mula sa sariling bansa nito, pati na rin ang isang teroristang atake ng mga Islamist extremist sa Europa. Kung tutuusin, ay talaga namang nakakatakot ang mga naging prediksyon o pangitain ni Baba Vanga sa twenty twenty-four, subalit wag din nating kalimutan na siya ay isang tao lang na may limitadong kakayahan at wala pa ring makakapantay sa Diyos na siyang pinakamakapangyarihan at lumikha sa lahat. At ngayong alam mo na ang sampung nakagigimbal na prediksyon ni Baba Vanga sa twenty twenty-four, ay ano ang opinyon mo tungkol dito? Comment down below.